Labis na naapektuhan ng small to medium enterprises ngayong pandemya. Kaya naman binuo ang programang Nakaka-Local ng Philippine Star na layong tulungan ang SMEs. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Kapatid, ikaw ba ay nagbabalak na magnegosyo o kasisimula pa lang magtayo ng negosyo? Naks, support ka namin dyan! Sakto para sa'yo itong Nakaka-Local Project. Ngayong araw ginanap ang Nakaka-Local Celebpreneurs sa Resorts World Manila. Ito ay parte ng programa ng The Philippine Star Media Group na Nakaka-Lokal, na layong suportahan ang small to medium enterprises ngayong pandemya. Ito ay sa pamamagitan ng paghikayat sa mga Pilipino na suportahan ang gawang lokal gaya ng kasuotan, pagkain at serbisyo.
Love local, syempre, kailangan natin mahalin yung pride natin.
Dinaluhan ang event ng ilang celebrity slash entrepreneurs tulad nila Tim Yap at Ara Mina. Kasama rin sina Kari Nakpil ng Paymongo at James Gasara ng Rush Technologies na e-commerce partner ng SMEs.
It's important because they get to spotlight the small and medium entrepreneurs. So we need the recognition and maybe if we could get funding.
Ayon kay DTI Secretary Ramon Lopez, unti-unti nang nakakabangon ang SMEs mula sa epekto ng pandemya.
Dati yon, nung height ng pandemic, mga 10% or over 10% nagsara. Ngayon, nasa 3% na lang ang close. Ngayon, 2.3 million ang number ng enterprises registered. Wala pa dyan yung unregistered. No?
Sa mga miyembro ng SME at sa mga balak pasukin ang pagnenegosyo, may payo ang The Philippine Star at DTI sa inyo.
To our SMEs, keep innovating, keep producing, and show excellence and keep pride in bringing the Pinoy spirit to the world.
Importante ho, tuloy-tuloy ang attendan nyo lahat ng seminar na tingin nyo makakabuti sa business nyo. We'll give you lots of ideas para mapaganda yung businesses or makapag-isip pa ng panibagong businesses.
Always show your support. Support sa friend na may business. Support sa mga balak magsimula pa lang. At support sa mga local products. Ipakilala natin sa mundo ang mga kalidad na gawang Pinoy. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.